Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Masang Pilipino. Pahayag ito ni Congressman Benny Abante. Medyo nakaka-high blood. <laughs> Ito. Sabi niya, ang pakikipagtulungan sa ICC ay pagpapakita ng paggalang sa batas. Okay? So, ito, basahin ko yung kompleto nga post. Representative Abante nananawagan sa pamahalaan na makipagtulungan sa ICC bilang respeto sa batas. Nanawagan si Representative Benny Abante sa pamahalaan na makipagtulungan sa International Criminal Court bilang pagpapakita ng respeto sa batas. Ani Abante, ang kooperasyon sa ICC ay malinaw na nagpapakita na walang sino man ang nakatataas sa batas, anuman ang posisyon o kapangyarihan. Ang pahayag ay kaugnay ng House Resolution 1477 na humihiling sa gobyerno na makipagtulungan sa ICC sa imbestigasyon ng umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan na kampanya kontra droga noong Administrasyong Duterte. Binigyan diin ni Abante na ang resolusyon ay nakatuon sa prinsipyo at pananagutan, hindi sa mga personalidad. Okay? So, tignan natin, people who reacted. Naniniwala ba ang mga netizens dito sa panawagan ni Abante? Tignan natin. Kaya, 22 people, 22,000 people who reacted. Mr. Abante o Honorable Abante, pakinggan mo ito. Sana makarating sa ito. Oh, 22,000 nag-react. 15,000 tumatawa, 20,000 galit, 2,000 lang ang nag-like. So ilang percentage yan? Mga 95% hindi naniniwala, galit kay Abante, 5% lang ang nag-like sa kanyang pahayag. Okay. So, comments. Buti pa, George Morales, buti pa ang batas sa ibang bansa ginalang mo, pero ang batas dito parang binaboy mo. Dario Salupan, pas, paspas mo, Tor, <laughs> Tor Jack Pastor. Yeng Bongar, dumali ka na naman, inserted congressman. <laughs> Bakit inserted? Kasi talo siya sa eleksyon eh. Gumawa lang sila ng paraan para ma-disqualify yung kanyang kinalaban at ngayon, bumalik siya. So, he was, yan nga, inserted by Comelec.
Grabe, ano? Ang powers that be. Okay, may nabasa akong post. Sino ba itong nag-post? I think si Teo Moreno. Teo Moreno, ang pagkakaalam ko, isa siyang Baptist. Kaya lang, sabi ni Teo Moreno, "Ikinakahiya ka namin, kami mga Baptist," kasi Baptist din itong si Abante, "kinakahiya ka namin na mga kabaptist ba?" May mga kaibigan ako dito sa Mindanao, mga pastors din ha, Baptist. Hindi ko na lang banggitin yung mga ano, kasi maraming klaseng Baptist. Wala, nakakahiya, sabi nila, ang isang nagpapakilalang pastor na Baptist na kongresista na wala naman sa buhay niya ang pagiging tagasunod ng Panginoong Hesus. So, kahapon nagsimba kami. Isang malaking congregation. Millions ang kanilang members throughout the world. Ang ganda, very organized. Isa lang ang preacher, yung nasa Metro Manila, beam, live stream throughout the world, throughout the Philippines, ang message ng pastor o anong tawag yung wali, o, ayan, mensahe. Yung senior pastor, nag-ano siya tungkol sa corruption. All of us agree that there is so much corruption in our country now, and let's pray for our government leaders, sabi niya. Maganda yung dating. Hindi siya yung nagko-condemn, but he urges mga believers in Christ, pray for this government. Kasi we are, sabi niya, we are the only Christian country in Asia. Tinatawag tayo the only Christian country, but in reality, we are not. We are not a Christian country. Why? Because people, our government leaders, sabi niya, they profess to believe in God, to have faith in Jesus Christ, but yung gawain nila malayo, malayo. Sinabi niya, yung salvation, yung pagliligtas ng Panginoong Hesus, it's a free gift of God. Just receive it.
So, yung salvation, yung faith mo kay Panginoong Hesus sa Kanya, faith mo, magbubunga ng iyong kaligtasan, ang iyong kaligtasan, magbubunga ng iyong good works. So, equals, equals, sabi niya. Kasi yung ibang formula is faith in Christ plus good works equals salvation. Hindi daw yun. Ang tamang formula is faith in Christ. Paniniwala kay Panginoong Hesukristo, magresulta ito sa kaligtasan. You are sure of going to heaven. Kung totoong ligtas ka na, kung totoong follower ka ng Panginoong Hesus, magre-resulta yan sa good works. Yung there will be righteousness. There is obedience to the Word of God. So yung mga gawain ng masama, maiiwasan na ng mga tunay na mananampalataya kay Kristo. Bakit? They are created for good works. Binanggit niya yung Ephesians 2:8, 9, and 10. For by grace you have been saved. It is a gift of God, not of works, lest no one would boast. For we are the workmanship of Christ, created to do good works. So, kung totoong Kristiyano tayo, kung totoong pastor ka, dapat nakikita sa buhat o sa gawa. Sabi ng James, "Show me your faith without works, and that is dead. And I will show you my faith and my good works to prove that my faith is alive." So, good luck sa ating Congressman Pastor Abante. Makikipagtulungan daw tayo sa ICC. But to me, no need. Kasi umalis na tayo sa ICC. Ay pagdasal po natin ang ating Tatay Digong na makalabas siya sa kulungan ng ICC in due time, in God's time. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang among gipalit nga seedling nga kape nga among itanom. So lima ka tawo ang mananom ani. So 2,000 2,400 ang among napalit nga seedling karon. So i-deliver na.
Karon abot na gyud ang seedling nga among ipa-deliver nga 16,900 na tanan among napalit nga kape. Daghan-daghan na gyud ang among napalit. So kining ipa-deliver karon 2,400 ni. So kaluoy sa Ginoo, padayon gid ni ang among pagpananom sa kape.
Ay, ara sa taga-tagaan ko member pa. Ay, ara po kay tagaan ko member pa sa.
Human na gyud sa kuan okay kuan na ni ana nabutang ang among seedling. So dalo na pud ni karon namo dito sa area. Ug karon mo na na ang bayad namo sa seedling nga gipalit.
Sir, sa imong bayad sa kape o salamat kayo sa inyo labi na Roslyn po. Labi sa Ginoo. Daghang salamat, sir.
So muna ni ang among suki sa kape. So among nabayaran karon kol kay 2,400 among napalit karon nga seedling. So among napalit na tanan nga seedling 16,900 na.
Oo.
So magpadayon pa kaluoy sa Ginoo kol among pagpalit sa kape. So salamat kayo kol.
Sige, sir, Sige, salamat.
Oh, salamat kaayo. So salamat gid kay sa Ginoo ug sa nagsuporta. Hinaot nga magpada ang inyong tabang.